So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, ay dito naman tayo sa handle switch ng Mio i mga boss. So pinaglumaan to mga boss ng isang nagpagawa sa atin. So ang naging problema daw nito kaya nagpalit siya ay dahil palyado na itong kanyang push starter mga boss. So itong kanyang push button. Gumagana naman siya pero pumapalya. So ang nangyayari, kailangan talagang diinan niya ng matagal. O kahit diinan niya ng matagal mga boss, talagang madalas na hindi na gumagana. Talagang pumapalya na tong push button niya. So ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo mga boss yung paraan kung paano ibabalik sa kondisyon o magandang kondisyon itong ating push starter. So pakita ko muna sa inyo mga boss na talagang palyado na tong push button na to. So dito mga boss, ang isasample natin mga boss na ilaw yung Lumaring MDL mga boss. So ito, wala siyang pan. Pero sa next project natin mga boss ay assemble natin to at ayusin natin yung pagkaka-assemble dito sa MDL na to. So yan. So dito, syempre meron tong high and low, tapos yung negative. So dito ipapakita ko sa inyo mga boss na palyado na tong switch na to. So yan, tabi muna natin. So dito kailangan natin ng negative supply. So ito yung ating negative. So ilagay natin to sa negative mga boss. Dito sa Mio i mga boss. So ito replacement to dahil dito makikita natin mga boss na yung trigger kasi, yung trigger na itong push button mga boss ng stock na Yamaha ay ito mga boss, yung trigger o yung input niya ay dapat black to dahil negative trigger to mga boss. So ito, yan yung dalawa na to at ito yung kanyang output. So ito dapat kulay blue to. Dito naging violet siya tapos naging brown. So dapat ang stock nito black tsaka blue mga boss. <clears throat> So yan. So ito yung ating positive. So dito syempre ito yung i-check natin yung push button. Dito natin ilalagay yung positive, yung supply sa dito mga boss. Itong brown na yan. So dito yung output niya, itong violet. So lagyan natin to mga boss ng connection din. At i-connect naman natin dito sa yan.
Okay. So yan. So makikita natin mga boss kung iilaw siya ng maayos. So yan, wala. So yan oh. Wala. Ayun. So yan oh, palyado talaga mga boss. So minsan okay, minsan hindi. Yan oh, diin na diin na yan mga boss oh. So dito, napansin ko dito, pag once na diinan mo dito mga boss sa gitna, medyo umu-okay yan oh. Bandang gitna yung diin mo. So okay, wala pa rin. So yan, bandang gitna yung diin. Pero pag nandito ka sa dulo mga boss, na usually naman nating ginagawa na dito tayo dumidiin, ay talagang palyado siya. So yan. So kailangan diinan mo ng talagang diin na diin. Tapos nandito banda sa gitna yung daliri mga boss para gumana yung push starter na to. So yan. So yan yung gagawa natin ng solusyon mga boss. Papakita ko sa inyo yung solusyon na para dapat dito sa switch na to. So hindi mo kailangang magpalit agad ng handle switch para dun sa sira na ito mga boss. So okay. So simulan na natin yan mga boss. So dito mga boss, diinan natin to. Itong part na to dahil may spring yan mga boss. So para hindi tumalsik yung mga nandyan sa loob. Ayan, dahan-dahan natin tong iangat mga boss. Okay. So ito yung ating headlight. So headlight switch yan mga boss, at yung kanyang park light. So yan yun mga boss. So ito natanggal nga oh. Ito yung pinaka pin dito sa loob na to. So itabi natin to mga boss. Ayan. So ito yung pinakadahilan mga boss. Itong spring na to, yung pinaka nagiging dahilan dyan. So tanggalin muna natin to. Try natin na tanggalin to mga boss. Itong spring. Kung matatanggal natin. Ah, hindi. Hindi siya matatanggal mga boss dahil naka ano siya. Naka hinang siya rito sa ilalim. So ang gagawin lang natin mga boss, iuunat siguro natin to. Itong part na to. Pati yung nasa ilalim.
So tapos kiskisin natin yung part na nandun sa loob. Kasi kung makikita nyo mga boss dito sa yan, sa camera, medyo may mga dumi-dumi na siya. Yung pinakadumi ng tanso. So parang nagi-green yung part na nandun sa loob. So yan, kiskisin natin to mga boss. So mas maganda sana kung may liha tayo para makiskis talaga natin ng maayos yan. Pero okay na rin to mga boss. Yeah, itong ano na to, paraan na to. So yan, okay na. So nawala na yung pinaka green green niya mga boss. Ito, kiskisin na rin natin to. Yan. Tapos tsaka natin punasan mga boss. Linisan natin yan. So dito mga boss, matapos nating kiskisin yan ay punasan na natin. So linisin natin yung mga alikabok. So yan, pati itong contact na to. Pero okay naman to mga boss, yung switch sa kanyang headlight tsaka sa park light. So okay naman yan. Tapos syempre yung dito sa loob mga boss, siguraduhin natin na mapupunasan natin yung loob, yung parting loob na yan. So yan. Okay. Ito, linisin din natin to mga boss. So punasan na natin ng kahit kakunti lang mga boss. Okay na yan. So dito kasi sa video natin, papakita lang natin mga boss kung paano natin solusyonan yung problema ng ating push starter. So yan. So ngayon, napunasan na natin yan mga boss. Okay na. Check natin tong pinakalikod. So okay naman to, yung contact na ito. Okay naman. Dito okay naman din. Wala din namang problema. Di naman, wala namang putol mga boss. Intact naman yung pagkakabit niya. So ngayon, assemble na natin. Ito yung ating push button. Lagay lang natin yan. Siyempre yung lock na napakaliit mga boss, ito. So yan, huwag natin kakalimutan yan mga boss. Yan yung magiging lock na itong ating push button. So lagay natin sa taas mga boss. Parting taas. So dito mga boss, ilagay uli natin tong takip. So dito, ang technique dito mga boss, paislant natin ipapasok yan. Una, yung unahan, pataas, pababa. Ganyan, papasok. Yan, okay. So diin natin yung likod para hindi ma-disalign to ating push button. So yan. Siyempre sunod, yung mga tinanggal natin na tornilyo, doon uli natin ibabalik yan. Yung bali tatlong tornilyo na yan mga boss.
Okay. Sunod ay itong sa taas. So, ganyan lang kadali yan mga boss na bigyan solusyon yung ano na yan, problema na yan ng ating push button o pati yung ating mga ibang mga button dyan mga boss, madali lang solusyonan yan. Hindi natin kailangan bumili agad ng pyesa na to para bumalik yung dating contact niyan mga boss. So, ganyan lang yan. So, okay. Try natin mga boss na i-connect uli. So, ayan. So, ito uli yung ating MDL. Connect uli natin mga boss yung ating negative. Yung negative ng ating MDL, yan. At yung positive dito sa supply mga boss. So, ito yung brown supply. At yung output mga boss mula dito sa kulay violet papunta naman dito sa yellow o red mga boss ng ating MDL. So okay, yan oh. Okay mga boss. Okay na. Oh. So yan mga boss, okay na oh. Ganyan lang kabilis yan mga boss na solusyonan. Okay. So hindi siya katulad kanina mga boss na ano, tawag dyan oh. So yan, okay na. So yan mga boss, ganyan lang na solusyonan tong ating switch, yung ating push starter mga boss, kung paano aayusin yan. Buksan lang natin tong part na to at linisin natin yung mga contact. Lalong lalo na mga boss, mahalagang mahalaga yung spring dyan sa loob. So kailangan nating banatin yan mga boss kasi yung gap niyan mga boss ay lumiliit ng lumiliit katagalan sa pag-push natin ng ating push starter. So umuurong ng umuurong yan mga boss. So yan mga boss. Sana may natutunan kayo mga boss sa ating video ito. So wag natin kalimutan mag-like mga boss, share and subscribe para lagi tayong updated sa mga panibagong video ng ating ilalabas. So kung may komento ka mga boss patungkol sa video ito, ay mag-iwan lang na tayo mga boss ng komento sa ating comment section mga boss para marinig natin ang inyong mga saloobin mga boss o idea patungkol sa video ito mga boss. Muli, maraming salamat at God bless.